Umaga pa lang ay napuno na ng estudyante ang entrance ng paaralan. Araw ngayon ng mga puso. Ang iba ay kasama ang kanilang nobyo at nobya. Ang iba naman ay kanilang sarili lamang ang dala. At ang iba naman ay kanilang mga kaibigan ang kasama ngayon, katulad na lamang ni Aisha. Tinagurian pa naman itong campus sweetheart, ngunit alam din naman ng lahat na N B S B ito o no boyfriend since birth. Wala ka ba talagang date ngayon? Nagtatakang tanong ng kanyang kaibigan na Becky. Na si Carlo? Este, Carla pala. Umiling naman si Aisha at ngumuso. Hindi dahil nalulungkot ito o ano, kundi dahil kanina pa ito tinatanong ng kanyang mga kaibigan. Grabe ka babaita, sa ganda mong yan, gusto mo ng single lang? Sabat naman ni Shirley, ang pinakabata sa kanilang grupo. N B S B nga mga sis, mukhang wala ring balak magboylet. Saad naman ni Irene. Ngumiti naman si Aisha at tumango sa sinabi nito. Wala nang ibang sinabi ang mga kaibigan niya, ngunit mabilis naman siyang hinatak ni Irene at Shirley papunta sa marriage booth habang si Carla naman ay naghahanap ng lalaking ipapare sa kanya. Sa huli ay nagawang magpakasal ni Aisha sa hinatak ni Carla at kung hindi siya nagkakamali ay isa iyon sa mga nagtangkang manligaw sa kanya. Halos nasubukan na nila ang booth sa buong umaga, kaya naman napagpasyahan na muna nilang kumain ng kanilang lunch. Si Aisha ay nagawa munang tumambay sa confession booth, ngunit wala naman siyang iko-confess sa kung sino kaya doon muna siya sa bulletin board, kung saan daang-daang sticky notes ang nakadikit, kung saan ito ay kanilang tinatawag na Freedom Wall. Pinagsadlahan niya ng tingin ang mga nakasulat doon. Hindi niya naman maiwasang matawa dahil sa kanyang mga nabasa. Ang mga nagsulat doon ay yung mga tipikal na tao na nag-aalangang mag-confess. Ayaw mag-confess at mga malalakas lamang ang trip sa buhay. Hindi na rin natiis ni Aisha at bumili siya ng sticky notes at dinikit iyon sa pinakamataas, kung saan naman ay imposibleng mayroong makabasa. Uy, nandiyan ka lang pala, sigaw ni Shirley mula sa kanyang likuran. Shala, may pa-confess si bakla. Tuwang-tuwang sabi ni Carla na ikinailing niya. Hindi ah, wala ano, trip ko lang magtanong. Saka kanino naman ako magko-confess? Eh wala naman ako nagugustuhan.
Casual na sagot ni Aisha na ikinabagsak ng balikat ng kanyang tatlong kaibigan. Sayang, akala ko boylet na. Puno ng panghihinayang na sabi ni Irene. Mahina namang tumawa si Aisha. Ay naku, ikain na nga lang natin. Nakabili na kami ng food so. Pag-iiba naman ni Carla ng usapan at mabilis na sumang-ayon ang lahat. Pagkatapos kumain ay muling dinaanan ni Aisha ang confession booth upang tignan ang note na nilagay niya. Halos hindi naman siya makapaniwala nang makitang mayroong nagsulat din doon. Hindi niya maipaliwanag ang kiliting nararamdaman na ang kanyang sinulat na kailan ba ako magkakanobyo ay mayroong sagot na pwede namang ako. Kahit na medyo corny ay hindi matago ang tuwa dahil hindi niya inaasahan ang bagay na iyon. Lalo pa't hindi alam nito ang katauhan niya, ngunit nagkomento pa rin ito sa kanya. Bago umalis ay nag-iwan muna ng kaunting note si Aisha. Eh hindi nga kita kilala at di mo din naman ako kilala, basa ni Aisha sa kanyang sinulat. Makailang balik din ang ginawa ni Aisha doon at hindi niya rin maiwasang mapahinto sa nakasulat doon. Tila nagkaroon sila ng konversasyon sa isang maliit na papel. Nagtataka naman ang kanyang mga kaibigan dahil bigla naman itong nawawala. Simula ng lunchtime noong naglalakad sila bago magsimula ang mini-concert at maging sa pagtapos nito noong tumatambay sila sa room at bago ang uwian. Asan ka naman nagsususuot? Mataray na tanong ni Carla. Nakataas ang isa nitong kilay na sinalubong siya. Ngumiti naman si Aisha ng pagkatamis. Diyan lang, maikling tugon niya. E ba't malawak at napakatamis ng ngiti mo? Nang aasar na tanong ni Shirley. Baka may ka-meet up o hindi kaya naman ka-date, dagdag ni Irene at ngumiti ng nakakaloko sa kanya. Wala ah, mabilis na tanggi ni Aisha. Saka hindi ko rin naman sure kung lalaki nga yun o hindi, sagot ni Aisha. Tinignan naman siya ng mga kaibigan na tila walang tiwala sa kanyang mga sinasabi. Mabilis naman na ipinaliwanag ni Aisha ang nangyari. Hindi rin natago ng kanyang mga kaibigan ang kilig habang nagkukwento siya, kaya nakatanggap siya ng hampas mula sa mga ito. Kinabukasan, maaga pa sa pagbubukas ng gate ng paaralan ay pumasok na ang magkakaibigan at mabuti na lamang ay tropa nila ang gwardya, kaya mabilis silang pinapasok nito.
Tahimik at abala pa ang sari-sariling members ng booth sa pagre-ready. Nagmamadali namang hinatak ni Aisha ang kanyang mga kaibigan. Mabuti na lang ay bukas na ang confession booth. Kaya naman agad silang nagtungo sa Freedom Wall. Mabilis na nakita ni Aisha ang notes nila kahapon. At dali-dali siyang inutusan ng mga kaibigan na nais niyang makamit up ito. Sigurado kayo? Nag-aalalang tanong ni Aisha na mabilis na ikinatango ng lahat. Saan naman ang meet-up place at yung oras? Tanong niya sa mga ito. E di sa stage, pabalang nasagot ni Carla. Saan pa ba yung romantic na lugar para mag-meet up? Dagdag pa niya. Tumango naman si Aisha at nilagay agad iyon sa papel. Ano namang oras yung lalagay ko? Di ba maraming makakakita kung sa stage? Nagtatakang tanong ni Aisha. Natampal naman ni Carla ang kanyang noo. Malamang e uwian dapat. Alangan namang ilantaran niyo sa lahat ng love story niyo. Eh di maraming nakuhang kaaway yung future boyshi mo. Muling pabalang nasagot ni Carla. Tama, tama. Sang-ayon ni Shirley at Irene. Agad namang sinunod ni Aisha ang sinabi ni Carla. Pagkatapos noon ay pumunta na ang magkakaibigan upang mag-almusal sa kantin ng kanilang paaralan. Ayaw na rin kasi nilang sumabay sa iba pang estudyante mamaya dahil mukhang mauubusan na nga sila ng pagkain. Binalikan kaagad ng magkakaibigan ang confession booth pagkatapos nilang kumain. Ngunit ikinanlumo nila nang makita ang ubos at malinis na ang Freedom Wall. Mukhang dinispatcha na ang mga sticky notes doon. Mabilis namang nilapitan ni Aisha ang isa sa mga tao doon. Isang matabang lalaki ang natsyempohan niya. Gwapo naman ito at attractive sa kanyang mata. Um, panimula ni Aisha at saglit na sinilip ang name tag nito. Fabian. Fabian ang iyong pangalan, tama ba? Tanong niya dito. Kitang-kita niya ang pagkagulat ng lalaki bago ito tumango. Maaari ko bang malaman kung nasaan ang mga sticky notes sa confession wall or dito sa freedom wall? Diretsong tanong ni Aisha dito. Wala na po, utal na sagot nito. Tila nanlumo naman si Aisha. Mukhang imposible na ngayong makilala ang kanyang kausap.
Pero natabi ko to. Mahinang usal ng lalaki at inabot sa kanya ang sticky note. Biglang nagliwanag ang mukha ni Aisha nang makita na ito ang papel niya. Dali-dali niya naman tinignan ito at nakita ang mensahe ng kung sino. Sumasang-ayon itong makipagkita sa kanya. Salamat, saad ni Aisha at walang sabi-sabing hinalikan sa pisngi ang lalaki bago umalis. Hindi mapakali kakaintay si Aisha habang nagpapaikot-ikot sa entablado. Ubos na ang estudyante sa kanilang paaralan at nailigpit na rin ang lahat ng booth. Ngunit heto siya at kanyang mga kaibigan na naghihintay sa kung sino man. Excited much, sis? Tanong ni Carla. Maupo ka kaya muna. Ang dami mong ikot. Suway naman ni Shirley na ikinangiwi niya. Hindi niya lang talaga maiwasan na kabahan dahil hanggang ngayon ay wala pa rin ang inaasahan niya. Halos sila na nga lang ang naiwan ngayon at malapit na rin silang masaraduhan sa loob. Dali-dali namang napatayo si Aisha kahit saglit pa lamang itong nakakaupo ng mga oras na iyon dahil nakita nilang may lumabas na lalaki sa isang pinto. Ngunit napabuntong hininga ang kanyang mga kaibigan nang makita ang lalaki. Si Fabian yun ah, saad ni Aisha. Lapitan mo na kaya, baka siya yung ka-meet up mo. Suhestisyon ni Irene. Tumango naman si Aisha at nilapitan si Fabian. Hinihingal pa ito ng kaunti nang tumigil siya sa harap nito. May iba ka pa bang nakita dito sa school? Tanong ni Aisha. May ka-meet up kasi ako eh, saad niya rito. Saglit naman siyang pinakatitigan ni Fabian bago ang sarili nito. Ilang sandali lang ay tila nag-aalangan naman itong sumagot. Ah, wala na. Halos pabulong na sagot nito. Bumagsak naman ang balikat ni Aisha. Sige, salamat. Bakas ang kalungkutan sa boses nito. Hindi niya kasi mapigilan na malungkot dahil tila nadudurog ang kanyang puso sa paghihintay sa wala. Ang saklap dahil unang beses niyang makaramdam ng sobrang saya, ngunit sobrang sakit dahil wala rin itong pag-asa na makilala ang taong nakapalagayan niya na ng loob, kahit sa sandaling panahon lamang.
Labing limang taon ang nakakaraan. Hindi malilimutan ni Aisha na maalala ang unang beses na nadurog ang puso niya. Magmula rin noon ay nawala na siya ng interes sa iba at lalo na sa mga lalaki. Kasalukuyan naman siyang nakatitig ngayon sa isang confession wall ng kumpanyang kanyang pinagtatrabahuan. Bigla na lang din kasing bumalik ang alaala niyang ganon dahil sa confession wall na nasa kanyang harapan. Ilagay mo na yung gusto mong isulat, iha. Hindi naman babasahin ng lahat yan. Saad ni Manong Guard. Ngumiti naman si Aisha rito. Matagal naman na iyon. Napakalaki ng mundo at napakarami na rin nagbago. Kagaya niya, kung dati ay mahilig siya makisalamuha sa tao, ay ngayon ay hindi na. At syempre sa pisikal na anyo, ang dati kasing balingkinitan nitong katawan ay ngayon ay lumaki na dahil sa P C O S. Ngunit ang ganda niya naman ay hindi pa rin nababago. What is your biggest regret? Basa niya, sinilagay sa sticky notes. Alam niya ang sagot sa sariling tanong. Dapat pala'y tinanong ko ang pangalan mo noon. Bulong niya bago tuluyang umalis. Siguro ay babalikan niya na lamang iyon kapag may libre na siyang oras. Ilang taon niya nang ginugugol ang sarili sa kanyang trabaho. Ang totoo ay magwawalong taon na siya sa kumpanyang ito. At kagaya ng iba, ay nahuhuli na rin ang edad niya sa kalendaryo. Marami ring nagsasabi na kailangan niya nang magsettle at bumuo ng kanyang sariling pamilya. Ngunit hindi pa siya handa. Hindi niya pa kasi nahahanap ang lalaki na tingin niya'y para sa kanya. Napaunat si Aisha nang tumatak na ang oras ng kanyang break time. Tinatamad man ay nagawa pa ring bumaba ni Aisha upang bumili ng makakain sa labas ng building. Pagkatapos niyang makabili ay akmang aakyat na sana siya nang mapansin ang kanyang sticky note na may nakasulat doon. Agad naman siyang napahinto at tinignan ito. My biggest regret is... Basa niya. Hindi ko sinabi sa kanya na ako yung pen pal niya sa sticky notes dahil naduwag ako. Pagpapatuloy niya sa pagbabasa. Hindi naman maiwasan na mapalunok sa nabasa na tila pamilyar iyon sa kanya. Saglit na napaisip si Aisha at kinuha ang ballpen sa kanyang bulsa. Muli siyang napalunok at nagsulat. Muli niya itong tinignan. What do you mean? Basa niya sa sariling sinulat na medyo may kalakasan. Naistatwa naman siya nang may magsalita sa likod niya.
Araw ng mga puso. Saad ng kung sino. Nakita ko siyang nagsusulat nun sa sticky note nang ma-assign ako sa confession booth. Naintriga ako at nag-reply sa sinulat niya. Kailan ba akong magkakanobyo? Sabi niya. At sinagot ko ng, pwede namang ako, with smiley face. Dagdag nito. Napalingon naman si Aisha sa lalaki at halos hindi siya makapaniwala sa kung sino ito. Fabian? Mahinang usal niya. Nag-usap kami sa sticky note at sinabi niyang gusto niya ako makilala. Pero unti-unting lumungkot ang boses nito. Nang makita ko kung gaano siya kataas para abutin ko, natakot ako. Pagpapatuloy niya at nanatiling nakatingin si Aisha dito. Yun yung biggest regret ko kasi dapat pala nagpakilala ko. At kung may pag-asa, liligawan ko siya kahit gaano pa katagal ang sagot. Huling sabi ni Fabian. Ikaw yun? Hindi makapaniwalang bulalas ni Aisha at dahan-dahang tumango si Fabian. Ang sandaling katahimikan na bumalot sa kanilang usapan ay napalitan ng malalim na pag-uusap at mahabang paliwanag. Katulad na lang nang nauwi sila sa rooftop ng building. Patawad at naging duwag ako. Mahinang sambit ni Fabian at napayuko. Ngunit imbis na magalit ay mahinang tumawa si Aisha at ginulo ang kanyang buhok. Nako, huwag mo nang isipin yun. Saad naman ni Aisha. Kitang-kita niyang sumilay ang matamis na ngiti sa labi ni Fabian nang tumingin ito sa kanya. Dahilan upang matigilan siyang saglit at pagmasdan ito. Ang dami na palang pinagbago ng lalaki. Parang bumaliktad ang kanilang sitwasyon. Chubby kasi ito noon, ngunit ngayon ay maskulado na. Kabaliktaran niya naman na balingkinita noon ngunit chubby naman ngayon. Pwede ba akong maging matapang ngayon? Tanong ni Fabian na ikinakunot ng noo niya. Hindi niya mawari ang nais ipahiwatig ng lalaki. Ngayong alam mo na kung sino ako, maaari na ba akong manligaw ngayon sa'yo? Biglang tanong nito. Saglit nang ngumiti si Aisha dahil bigla ring naging malungkot ang ekspresyon nito. Pero hindi na ako katulad ng dati. Halos pabulong na sabi ni Aisha. Mataba na ako, dagdag niya pa. Mabilis namang umiling si Fabian. Hindi naman kita minahal ng patago dahil lang sa pisikal na kaanyuan mo, Aisha. Saad ni Fabian. Mahal kita dahil sa kung sino ka.
Dagdag nito. Lumambot ang ekspresyon ni Aisha dahil sa sinabi nito. Ngayon lamang siya nakatanggap ng ganitong salita dahil madalas noon ay hinahangaan lamang siya dahil sa kanyang ganda. Sigurado ka ba? Paninigurado ni Aisha. Mabilis namang ikinatango ni Fabian. Saglit na nanahimik si Aisha bago nahihiyang sinabi na, Sige, basta ikaw bahala. Na muling ikinatango ni Fabian at napatalon sa saya. Ilang taon ang nakalipas, isang buong taong nanligaw si Fabian kay Aisha at apat na taon naman silang nasa relasyon na mapagpasyahan na nilang magpakasal. Ngayon ay araw muli ng mga puso at ang araw ng kanilang anibersaryo. Halos mahulog ang panga ni Fabian nang makitang pababa sa hagdan ang kanyang misis habang suot ang pula nitong bestida. Mas lalong gumaganda ang kanyang asawa magmula nang magkaroon silang pareho ng fitness goal. Dahilan upang bumalik ang katawan nito sa pagiging balingkinitan. Siyempre, suportado at proud naman si Fabian sa mga gusto at mga nakakamtan ng kanyang asawa. Ang ganda mo naman, mahal, aniya dito, binuhat at inikot pa ito sa ere. At may magandang balita ako sa'yo, bulong ni Aisha. Mukhang hindi naman makakapag-antay pa si Fabian, kaya mabilis niyang sinabi na buntis siya. Natutuwa naman si Aisha nang makita ang dahan-dahang pag-agos ng luha sa mata ni Fabian at ang sunod-sunod na pagsasabi nito ng salamat. Malayo at marami man ang nagbago ay nanatiling mahal ni Fabian at Aisha ang isa't isa. Dahil hindi sa pisikal na kaanyuan nababase ang pagmamahal, kundi sa tagal at lalim ng nararamdaman.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.